Dito kami sa phase 10. Bili kami ulam doon. Ayaw namin sa phase 1 kasi ano eh, mamamasahe pa. Ito, maglalakad lang kami kasi malapit lang. Ano? Yung ano.
Mami,
Tinatenga ko.
Wag magbabantan.
Ha? Ano?
Papa.
Ano?
Papa.
Tara.
Ay.
Ayan oh, may grocery dyan na Dali oh. Bago lang yan dyan. Ito rin bago. Mga bago yung mga ano dito eh. Oo. Bago lang din. Oh, bago. Ha? Ito laundry din. Ay, laundry. <laughs> Ano pala? Yung dito pala yung laundry. May milk tea din dito. May milk. Ay, milk tea ba to? Diyan kami minsan bumibili ng ano, fried chicken. 200 ang ito. Ice cream. Ice cream nila. Yan na yung top pick, ha? Oo. Ayan yung Costco.
Tatay ito.
School yan, school yan. Oh, laki. School yan, Amiro. School. Ayan oh, school.
Yan na, akin na.
Oo. Ayan oh. School. Mamaya na tayo daan dyan kasi bili muna tayo ng ulam, ha? Ulam. Doon.
Bubble.
Phase 10. Ito yung King Smart.
Bubble.
Oo, mamaya pagbalik, bili muna tayo ng ulam.
Bubble.
Ay, milk tea din dito. Ha? Ito yung King Smart.
Bubble.
Alin?
Ano kaya ang ulamin natin? Ito. Ano kaya ang ulamin natin? Isda. May laundry din dito, oh, laundry. Buko. Dito ka sa gilid. Ops, ops, ops. Ayan, may drugstore din dito. Ano? Ito Puregold. Ito Puregold. Ha? Goldilocks. Puregold. Prutas. Ano dito? One. Ito, gulay. Ano? Ano kaya bilhin natin ulam? Ah? Sabaw. Lagyan natin sabaw. Ay, bangus na lang. Bangus na lang po, isa. Ha? Gusto? Wala kang gusto? Kaya, yun. Wala. Mamaya dadaan tayo dun sa Bubbles. Punas na, pawis. Banda yung school ni ate, oh. Doon banda, oh. School ni ate. Doon na banda yung school ni ate. Amiro. Pabili na kami ng isda at talbos. Lalakad na kami pabalik. Wow, daming tsinelas, oh. Bili tayo ng prutas. Ayun, oh. Gusto mo, Diyos? Ganda ng prutas nila, oh. Ano, yan? Isa nga pong lima dyan. Juice, juice. Ay, may kamote pala, oh.
Hindi pa kasi ako nakita.
Mga suki, pwede pang masa.
Dito ka sa gilid na dumaan.
Dito Mapapamura dahil sa sobrang mura.
Sarap, Diyos.
Pasok mga suki, lahat ng klase ay 50-50 na lang. Pasok mga suki, lahat ng klase.
Ay, tingnan dinadaanan mo. Ano meron? Ay. Ay. For rent. Oh, lakad lang ha, diretso lang. Walking smart oh. Okay, okay. For 100. Hawak kay mama. Ubusin mo muna yan. Ubusin mo muna. Pauwi na kami. Ay, tunaw? Tingin. Ay, tunaw nga. Oh. Eh, bawasan natin. Magsho-shortcut kami dito, oh. Dito kami magsho-shortcut. Liliko na kami dito. Ayan. Dito kami magsho-shortcut pauwi. Para wala gaanong sasakyan. Kalakad ng maayos. May ano rin pala dito, oh. Burgeran. Dito na kami shortcut. Aray ko. Bulaklak, oh. Ganda bulaklak. Ayun guys, bye-bye. Yun lang. Uwi na kami. Bye-bye. Ngek.